Ang journey ni Nash Aguas at Mika Dela Cruz mula sa pagiging childhood friends, pagiging official couple at ngayon bilang husband and wife ay nakabihag sa kanilang mga tagahanga at nagsisilbing paalala na kung minsan ang pinakamagagandang kwento ng pag-ibig ay nagsisimula sa isang malalim at nagtatagal na pagkakaibigan. Narito ang kanilang love story. The Philippines Showbiz List presents Nash Aguas and Mika Dela Cruz's Love Story. A Friendship Begins. Unang nag-cruise ang landas ni Nash at Mika sa showbiz bilang young stars. Parehong nagsimula ang kanilang karera sa murang edad. Sa edad na limang taon, nag-debut si Nash sa noontime variety show na M T V matapos sumali sa Batang F four contest ng programa. Noong two thousand four, sumali siya sa first season ng talent search ng A B S C B N Star Circle Quest kung saan napanalunan niya ang titulong Grand Kid Quester. Para naman kay Mika, hindi na bago sa kanya ang mundong ginagalawan sa showbiz dahil na rin sa impluwensya ng kanyang kapatid na si Angelika dela Cruz. Sa edad na walong taong gulang ay sumali si Mika sa Star Circle Summer Kid Quest noong two thousand six at itinanghal bilang second runner-up. Nag-cruise ang kanilang landas sa A B S C B N Children's Sketch Comedy T V series na Goin' Bulilit. two thousand five, naging isa sa mga pioneering cast si Nash, habang si Mika naman ay sumali noong two thousand six. Dito, magkasabay silang lumaki dahil linggo-linggo silang nagkikita sa set ng nasabing palabas hanggang sa sabay nilang pag-graduate mula sa programa noong twenty eleven. How Their Love Story Blooms. Sa isang Instagram post noong November twenty eighteen, ibinahagi ni Nash kung paano nagsimula ang kanilang higit isang dekadang love story ni Mika. Sa caption, ikinuwento niya na crush na crush na niya si Mika noong two thousand seven pa lang. Noon, siyam na taong gulang pa lang si Nash at walong taong gulang si Mika. Ipinakita ni Nash ang isang larawan kung saan nakaakbay siya kay Mika habang nakaturo siya sa kung saan. Bata pa lang daw sila ay sinubukan ng pormahan ni Nash si Mika. Pagbabalik tanaw pa niya ang nasabing larawan ay paborito niya, nakuha mula sa programang Wowowee noong two thousand seven. Dito raw ay sumayaw sila sa opening prod at nang mag-commercial gap na ay may itinuro siya sa taas, sabay sinabi kay Mika na doon dati nagtrabaho ang kanyang ina. Inamin naman ni Nash sa caption na hindi totoong nagtrabaho doon ang kanyang ina at nasabi lang daw niya yon para may mapag-usapan sila at maakbayan din si Mika. Hindi nga raw nagtapos doon ang pagpapapansin niya rito. Binubuhat din daw ni Nash ang bag ni Mika at umaktong first responder kahit maliit pa sa langgam ang sugat ni Mika.
Pero hindi raw ito umuobra kay Mika na madalas tarayan si Nash noon. Hindi rin daw malilimutan ni Nash ang panahong naging malapit na magkaibigan sila ni Mika, pati na rin ang kanilang mga ina na todo ang suporta sa kanilang showbiz career. Lagi raw sila naglalaro ng Crossfire, pumupunta sa Trinoma para maglaro sa Time Zone. At noong nagkasama sila sa isang soap opera bilang young versions ng mga bida, ay nag-sleep over daw sila Nash at kanyang ina sa bahay nila Mika at sabay silang pumupunta sa location ng taping. Ilan lang daw ang mga ito sa mga pinagdaanan nila na magkasama at nagsimula nga raw ito dahil naglakas siya ng loob na umakbay kay Mika. Pero aminado si Nash na hindi nagbunga ang pagpapakyut niya kay Mika noon, lalo na noong graduate sila sa Goin' Bulilit at nagbinata at nagdalaga na. twenty twelve nang bumiyahe si Nash at pumunta ng U S. Doon na nga nawalan sila ng komunikasyon ni Mika. Pagbalik niya sa bansa ay naging awkward na dahil pareho nga sila hindi na mga bata noon at marami na ang nangyari sa kanilang buhay. Nang mga panahong yon ay lumipat na sa G M A Network si Mika, habang si Nash naman ay naging abala sa kanyang sariling ka-love team sa A B S C B N na si Alexa Ilacad. Ayon kay Nash, dumaan siya sa matinding pagsubok na labis na nagpahina ng kanyang loob. Hindi man niya tinukoy sa post pero sa isang interview noong twenty seventeen ay inamin niya na naghiwalay ang kanyang mga magulang dahil sa madalas na pananatili ng kanyang ama sa U S. Ngunit pagkatapos ng mga pinagdaan ng lungkot, tadhana ang nagbigay daan para muling magbalik sa buhay ni Nash si Mika noong August twenty seventeen nang magkasalubong sila sa Trinoma kasama ang kanilang mga ina. Sa panahong ito, nasa tamang edad na sila, nineteen na si Nash at eighteen naman si Mika. Kaya naman hindi na niya pinalampas ang pagkakataong ligawan si Mika. Sa isa namang panayam kay Nash noong October twenty eighteen, inamin niya na hiwalay na sila naka-mutual understanding at ka-love team na si Alexa nang magsimula niyang ligawan si Mika. Isang taon din siyang nanligaw at sinuyo ito hanggang sa tuluyan na nga siyang sinagot nito noong October twenty, twenty eighteen. Dagdag pa ni Nash sa kanyang mga post sa Instagram, sa bandang huli, siya din pala ang bubuo sa akin. Samantala, may bersyon naman si Mika ng kanilang love story ni Nash. Sinabi niya ito raw ay parang inspired sa twenty fourteen romantic comedy movie na Love, Rosie, kung saan sabay na lumaki ang mga bida, naging mag-best friend, nagkahiwalay ng landas at natuklasan nilang mahal pala nila ang isa't isa sa bandang huli. Inamin din ni Mika na binubuli niya talaga si Nash noong Goin' Bulilit days nila. Nahuli nga raw sila ng kuya niya na nag-I love you sa text na ikinatakot niya nang gawan daw siya ng kontrata ng mga kapatid niya na bawal siyang mag-boyfriend hanggang sa mag eighteen years old na siya. Doon na nga raw nagsimula na maging boyish siya at na brozone niya si Nash. Tawagan pa nga raw nila noon ay tol. Sa huli, sinabi ni Mika na inakala daw nila na hindi na sila magkakaroon pa ng ugnayan hanggang sa magkita silang muli.
Supporting each other. Ang relasyon ni Nash at Mika ay umuunlad sa mutual growth at encouragement. Naiintindihan nila ang kahalagahan ng pagsuporta sa mga individual na adhikain ng isa't isa habang lumalaki na magkasama bilang magkasintahan. Kahit na magkahiwalay ang network na pinagtatrabahuan noon, masayang ipinakita ni Mika ang suporta ni Nash sa career niya. Noong twenty nineteen, natanggap ni Mika ang biggest break sa T V bilang bida ng primetime series na Cara Mia. Sa katunayan, gumawa pa raw si Nash ng Cara Mia Challenge kung saan nagvi-video si Nash na ginagaya ang mga karakter nila ni Barbie Forteza. Si Nash nga raw ang pinakanatutuwa tuwing may magagandang nangyayari kay Mika. Wala rin daw naging problema ito nang maging ka-love team niya si Paul Salas dahil nagkatrabaho rin ang mga ito noon sa A B S C B N. Sa kabila ng takbo ng kanilang karera, inilahad ni Mika na may kasunduan sila ni Nash na hindi sila magsasama sa iisang proyekto dahil ayaw nilang mabahiran ng kahit kapiranggot na pagka-showbiz ang kanilang relasyon. Okay na nga raw sila na nagkatrabaho sila noon nung hindi pa sila magkasintahan. Suportado rin ni Mika si Nash sa pangarap nito na maging isang direktor. Unfazed by showbiz intrigues. Sa mundo ng showbiz, sabay na hinarap nina Nash at Mika ang mga chismis na binabato sa kanila. Gaya na lang ng pagkakaugnay ng pangalan ni Mika sa hiwalayang Nash at Alexa. Ayon kay Mika, ilang buwan na raw ang lumipas na maghiwalay ang dalawa bago pa silang muling nagkita ni Nash sa Goin' Bulilit Reunion at noong mga panahong yon ay hindi pa sila nag-uusap na dalawa. Bukod sa Goin' Bulilit, magkakasama rin ang tatlo sa second batch ng Kapamilya Youth-Oriented Weekend Series na Love You noong twenty thirteen kung saan si Nash at Alexa ang magka-love team habang ka-love triangle nila si Mika. Ilang buwan matapos silang mapasama sa Love You, kinailangan umalis ni Mika sa palabas dahil nagsimula siya sa primetime series na Marabella. Isa pang hinarap nilang chismis na hatid ng showbiz ay noong twenty twenty-one nang lumabas ang mga usap-usapan na buntis daw si Mika. Tinawanan lang daw ng dalawa ang nasabing chismis at sinabing fake news lang ito at binalaan ang kanilang mga fans. Ngayon pareho na silang hindi na gaanong aktibo sa showbiz. Patuloy pa rin nilang ina-update ang kanilang social media account tungkol sa kanilang buhay at relasyon. Si Nash ay kasalukuyang nagtatrabaho bilang konsehal sa Cavite City. Sa Instagram ay nagbabahagi rin sila ng kanilang mga dates, birthday greetings at mga anniversary greetings sa isa't isa. Patuloy na habang tumatagal ay mas tumitibay ang kanilang pagsasama na umabot na nga ng anim na taon mula na maging opisyal silang magkasintahan. Nash and Mika ties the knot. Mula sa pagiging Goin' Bulilit co-stars hanggang sa maging real-life couple, dinala nina Nash at Mika ang kanilang relasyon sa susunod na antas sa pamamagitan ng pagpapakasal nila nito lang May eighteen, twenty twenty-four. Nagpalitan sila ng kanilang I do sa Adriano's Events Place and Prayer Garden sa Tagaytay City. Sa isang heartfelt Instagram post, nag-upload si Mika ng larawan niya ilang sandali lang bago naglakad sa aisle.
Sinamahan niya ito ng caption na, "Walking towards my God-sent, my love and my forever." Kasunod ng mga contemporary wedding rituals, ginamit nila isang witty hashtag upang ipagdiwang ang kanilang pag-iisang dibdib, ang hashtag Nasa Kanya Na Si Mika. Ang mga detalye ng wedding gown ni Mika ay very delicate na pinangungunahan ng sheer fabric and tulle. Si Nash naman ay napakatikas tingnan sa kanyang all-white suit na kinumpleto ng isang black silk necktie at black and white brogues shoes. Mabilis na binati sila ng kanilang mga kapamilya, kaibigan at tagahanga sa kanilang kasal. Ilang celebrities din ang nag-iwan ng congratulatory messages sa post ni Mika.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!